D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Ang aso, nababalisa pag may sakit ang kanyang anak. Niyayakap niya ito. Minamahal at inaalagaan. Pero iba ka. Ikaw lang ang inang nakita kong walang malasakit sa batang ikaw ang nagluwal. Mas mabuti pa sa iyo ang asong marunong magmahal sa kanyang mga tuta.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Mas mabuti pa sa iyo ang asong marunong magmahal sa kanyang mga tuta. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Dati, pag nagluluto ako ng kung ano man dito sa kusina, tatakbo na dito ang apo ko. Magtatanong kung anong ulam namin. Pero ngayon, halos hindi na siya makakain. Pag may ibinibigay sa akin si Merle na ulam na may sabaw, hihigop lang ang apo ko ng ilang kutsara. Pagkatapos ay ayaw na. Busog na raw siya. Diyos ko, napakabait naman po ng aking apo. Bakit siya pa binigyan ng ganong sakit? Ah, naku po, ang apo ko! Romnick! Romnick, apo! Ako, Diyos ko! Romnick! Romnick, bakit? Bakit, apo? Diyos ko, apo! Apo! Oh, Diyos ko, ano ba gagawin ko? Anong gagawin ko? Oh, apo! Ano, ano magagawa ko? Ano? Apo! Hindi. Naku, Romnick! Apo ko! Hindi! Hindi ka mamamatay! Tumawag ka sa Diyos, Apo! Magdasal ka! Apo! O sige! O, dito ka lang, ha? Tatawag ako ng tulong! Dadalhin kita sa ospital!
Aling Basyon, tanaw. Nakita niyo naman, kumalma na si Romnick na ma-injection na ng morphine.
Mahal yung morpina, hindi ba?
Medyo mahal nga ho. Pero nang tawagin niyo kami ng asawa ko at nakita namin na namimilipit sa kirot si Romnick, ang sabi ho ng asawa ko, kami na lang ho ang magbabayad sa injection niya.
Maraming salamat, Merle.
Eh, pero Aling Basyon, May kamahalan ho kasi ang morphine. Kaya sana huwag niyong asahan na kami pa rin ang magbabayad sa pangalawa o pangatlo.
Naiintindihan ko. Sapat na yung ngayon ay humupa ang kirot na nararamdaman ng apo ko. A- ako na ang bahalang magdilihensya sa susunod.
Obligahin niyo si Imelda. Eh siya naman ang ina ni Romnick.
Balak ko ngang puntahan uli siya.
Eh, Aling Basyon, balita ko ho. Pumupunta pa sa derby ang anak niyong yun. Kababaeng tao nagpupunta doon.
Yun nga ang isa pang problema. Palibhasa sabungero rin ang namatay kong asawa. At noon na isinasama niya si Imelda sa sabungan.
Ho? Isinasama ho ng asawa niyo noon sa sabungan si Imelda? Abe, bawal ho ang bata roon, di ho ba?
Oo, bawal doon ang bata. Pero kung isa siya sa mananari, marami siyang kakilala doon sa sabungan kaya pinapapasok siyang may kasamang bata.
Ay, naku, Sus Maria Josep.
At naiisip ko ngayon, tumanim siguro sa isip ni Imelda na masaya sa lugar na yun. Ang sigawan, ang tawanan kapag nananalo.
Abay, malamang nga ho. Ganun nga. Parang namana niya sa asawa niyo ang bisyong pagsasabong.
Lola,
Ah, ah, ano yun, Apo?
pagdasal niyo naman po ako.
Hindi mo na kailangang sabihin yan. Talagang ipinagdarasal kita araw-araw. Tuwing gabi bago ako matulog. Bawat oras. Kung alam mo lang, wala akong tigil sa pagdarasal na sana'y gumaling ka na, Apo.
Siguro po, hindi na po ako gagaling, Lola.
Apo!
Yung, yung po naranasan kong kirot, ayoko na po uling maramdaman.
So, sobrang, sobrang hirap po. Sobrang sakit.
Kung kaya ko lang nahatian ka sa kirot na nararamdaman mo, apo, gagawin ko. Kung pwede nga lang na ako na magkaroon ng ganyang sakit. Ako na lang.
Magsimba po kayo, Lola. Pagdasal niyo po ako. Pagdasal niyo po. Na sana po, mamatay na ako.
Romnick, Romnick, apo ko, huwag ka magsalita ng ganyan. Ano sabihin niya?
Nahihirapan na po ako, Lola. Hirap, nahirap na po ako. Kung, kung hindi na po ako gagaling, mas mabuti pa po. Mamatay na ako.
Wag, wag mong sasabihin yan. Hindi natutulog ang Diyos. Pakikinggan niya ang mga dasal natin. Huwag kang panghinaan ng loob, apo. Gagaling ka. Gagaling ka pa.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Merle, bigyan mo nga ako ng isang kanin.
Ah, kanin ho. Eh, ano hong ulam nyo, Kainggo? May paksiw hong pata rito o kaya ho, sinigang na baboy, meron din.
Nako eh, paksiw na bangus ang ibigay mo sa akin. May edad na ako eh. Bawal na sa akin ang karne. Kumakain pa rin naman ako ng karneng baboy pero napakadalang. Nagkukontrol ako. Ayan, yan. Yung bandang ulo ng bangus ang ibigay mo sa akin.
Ah, ito ho.
Oo.
Teka ho, saan?
Ayan, oo. Ako eh.
Oh, ayan ho, oh.
Oh, sige, salamat. Ayos na ayos ito. Eh, tinamad na kasi ako magluto sa bahay. Kaya dito na ako manananghalian.
Ay teka, narito ba si Basyon?
Ay, madalang ho makapunta rito si Aling Basyon eh. Nag-aalaga ho kasi sa kanyang apo matandang yun. Pero kahit hindi ho pumapasok dito para tumulong sa akin, pag uh, magsasara na ho ako sa gabi, pinadadalan ko ng ulam dito sa katulong ko.
Ay, mabuti naman. Alam mo ako eh, awang-awa rin sa taong yun eh. Eh, dahil kasi naman matanda na. Pero naiwan pa sa kanyang obligasyon ng pag-aalaga sa kanya sakiting apo.
Habang naaawa ho ako kay Aling Basyon, lalo naman akong naiinis sa anak niya si Imelda.
Ay, nako. Pareho tayo, Merly. Aba eh, napakawalang kwentang ina ng Merly na yan. Eh kahit ba meron na siyang ibang pamilya eh, dapat eh, iniintindi pa rin niya itong kanyang anak sa una niyang kinasama. Hindi ko talaga maisip. May mga ina palang ganyan. Pwe?
Ah, Romnick, apo. Ah, halika, tutulungan kitang bumangon. Sumandal ka dyan sa dingding at susubuan kita.
Wala naman po akong ganang kumain, Lola.
Aba nako, hindi pwede. Kahit wala kang gana, kumain ka. Masarap ito. Nilagang baka. Binigyan tayo ni Merly. Kahit konti ha, susubuan kita para magkalaman ng tiyan mo. Lalo kang manghihina pag walang pumasok na pagkain sa katawan mo. O sige, o ibuka mo ang bibig mo, apo.
Ah,
Mm, ayan, dahan-dahan.
parang um, masusuka po ako.
Ah, hindi, wag, wag mo isusuka.
No.
Lunukin mo, apo. Sige.
Mm,
Mm, ayan, ganyan. Oh. Dahan-dahan lang.
Lola,
Mm, ano yun, apo?
sabi niyo po, natutulog ako nang dalawin ako ni Mama. Sana po, gising ako pag dumating ulit siya dito sa atin.
Hayaan mo. Gigisingin kita pag dumating siya. A- alam mo, nang pumunta siya rito, hinalikan ka pa niya sa pisngi habang natutulog ka.
Ah, Totoo po.
Totoo. Mahal ka ng inay mo. Iyon nga lang, may iba na kasi siyang pamilya eh. Kaya hindi ka niya masyadong mabigyan ng panahon. Pero mahal ka ng inay mo, apo. Mahal na mahal ka niya. Sigurado ko darating yun. Pag hindi ngayon, baka bukas.
Imelda, sa, sa meron ako, tatlong libo. Magkano isasama mo?
O, anto ako, Carlos. Talo na ako eh. Pag nasilat pa ito eh, uuwi na naman akong talunan.
O, akin ang pera mo. Ihahabol ko sa pusta.
Ito naman, masyado ka naman artista.
Ay, ay, ay! Sa meron! One, two!
Oh, ayan na!
Ayan! Bibitawan na! Imelda, malas! Nanalo sa wala!
Ah! Malas talaga! Shit! Makauwi na ka!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Imelda, nasaan ang apo kong si Heidi? Pumasok na ba?
Ah, oo. Pumasok na, Nay.
Eh, si Joey.
Uy, madaling araw pa ho umaalis na yun. Alam niyo naman, di ba? Provincial bus yung minamaneho ng manugang niyo. Madalas nga, doon sa bus station na nila natutulog.
Eh, hindi mo ba dadalawin si Romnick?
<laughs> Hindi naman. Wala naman din ako magagawa. Dalawin ko man o hindi yung apo niyo. Wala rin naman akong pera.
Pero pagsasabong, may pera ka.
Ah, eh, eto na naman tayo eh. Huwag niyo nga akong pakialam doon sa konting diversyon ko. May asawa't anak na ako.
Anak mo rin si Romnick.
Eh, iniwan ko na siya sa inyo eh. Di kayo nang bahala sa kanya.
Ano bang klaseng katwiran yan?
Naririnig mo ba ang sarili mo, ha?
Ano, ano ba naman kayo? Nakakainis na kayo. Punta kayo ng punta dito para lang kulitin ako na dalawin ko yung apo niyo. Bakit doktor ba ako? Gagaling ba siya pag dinalaw ko?
Pero kahit papano, makita ka lamang niya, may malasakit ka sa kanya. Yun sana.
Eh, wala nga ho akong panahon.
Pag mahalaga sa iyo ang isang tao, paglalaanan mo siya ng panahon.
Eh, dito nga lang ho sa pamilya ko. Kulang na nga yung panahon ko.
Pero sa sabungan, ang haba ng panahon mo, Imelda.
Lahat na lang nang sabihin ko, meron kayong pangkontra. Umuwi na nga kayo.
Ang aso, nababalisa pag may sakit ang kanyang anak. Niyayakap niya ito. Minamahal at inaalagaan. Pero iba ka. Ikaw lang ang inang nakita kung walang malasakit sa batang ikaw ang nagluwal. Mas mabuti pa sa'yo ang asong marunong magmahal sa kanyang mga tuta!
Imelda, akala ko ba wala kang pera?
Ha?
Eh bakit ikaw pa ngayon ang nagyaya sa akin papunta sa sabungan?
Ay, nagdilensya ako. Gusto kong bumawi.
Ha? Saan ka kumuha ng pera?
Nangutang ako ng five six.
Oh, eh, kay Mang Pilo na naman.
Ay, talagang ganon. Alam mo naman dito sa lugar natin, basta nagipit ka, si Mang Pilo ang solusyon.
Sana buwinasi naman tayo ngayon. Mahaba-haba na yung serye ng talo natin eh. Nakikita mo ba ito? Ha?
Oh, oh, oo nga. Oy, ngayon ko lang napansin yan, ha? May mga kalmot ko sa braso mo, pati dyan sa leeg mo.
Kalmot siya ng asawa ko.
Ha?
Oo. Inaway ako na malaman niyang ninakaw ko yung kanyang mga alahas at isinangla ko sa pawn shop.
Eh, ogag ka rin pala eh. Alas ng asawa mo ninanakaw mo.
Oh, nagsalita! Eh, pareho lang tayo eh.
Oh. Ulo.
Uy, itong tandaan mo. Basta ang isang tao'y lulong sa anumang uri ng sugal. Ha, maraming kademonyo ang papasok sa kanyang utak.
Romnick, apo,
Lola.
ah, nakiusap sa akin ang kaibigan mo, si Boyet. Gusto ka raw niya makita.
Romnick, ako ito. Si Boyet. Oh, Boyet. Al- alam mo, Mula nang magkasakit ka, hindi na ako naglalaro dyan sa labasan. Kasi wala na akong kakampi pag nang, nangaaway sa akin. Kaya magpagaling ka, ha? Gusto ko maglalaro ulit tayo. Hindi na siguro tayo mag makakapaglaro ulit. Ulit, hindi ko, hindi ko na kaya tumakbo. Hindi na nga ako makatayo eh. Alam mo, malapit na ako mamatay. Huwag mo sabihin yan. Mawawala na ako ng kaibigan pag nawala ako.
Oo nga naman, Apo. Huwag kang magsasalita ng ganyan.
Nagdadasal ako para sa'yo, Romnick. Mabait si Jesus. Alam mo, malapit na ang birthday ko. Hindi ka siguro maniniwala. Pero hinihingi kong regalo kay Jesus, yung gumaling ka para makapaglaro ulit tayo.
Salamat. Salamat sa'yo, Boyet. Kasi binigyan mo ng panahon na kaibigan mo. Pero ang isang taong dapat ay narito sa tabi ng apo ko. Pakiramdam ko'y walang pakialam. <laughs>
Nalalapit na nga ba ang wakas ng isang kawawang paslit na inabandona na ng kanyang ina? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Rosana Villegas, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Susan Robles, Dante Castro, Ben Mercado, at si Olive Madridejos sa papel na Basyon.
Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Mas mabuti pa sa iyo ang asong marunong magmahal sa kanyang mga tuta. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.